Nagpunta kami sa Home Depot mga dre. Wala yung rubber paint na gusto ko. Hindi ko alam kung o-orderin ko pa o yung nasa Home Depot na lang. Iniisip ko rin kung oil base yung ilalagay ko o yung para matakpan ba yung mga ano niya, yung mga lubak-lubak niya. Kaya na.
Hindi abot, hanggang dito lang.
Yan lang. Okay naman pala eh. Hmm. Buksan mo na.
Wait, wait lang.
Tapos na kami maglinis mga dre, no? Bali, inaantay na lang namin matuyo yung deck namin. Tapos bukas pipinturahan, pipinturahan na yon mga dre, no? At nandito kami ngayon sa plaza. Uh, bumili ako ng pantanggal sa bara, tsaka ng caulking gun. Magkano? one fifty? Dito, dito five dollars eh, no? one fifty sa Canadian Tire mga dre. Yang, pakita mo nga kung ano yan. Yan. Dito, five dollars. <laughs> Ang tagal na ginagawa to mga dre, no? Hanggang ngayon, di ba tapos eh. Nagsimula ako dito sa plaza. Ano ba? Magsi six years na mula noon hanggang ngayon mga dre, no? Hanggang ngayon, nung dumating ako rito, under renovation. Ngayon, under renovation pa rin. Ang maganda lang dito yung mga ilaw mga dre, no? <laughs> Ano? Ito yata ni seven. Tinitraining ko na si Reniel mga dre, no? Sige, walang tao yata dyan. Okay. Ah, nilinisan na rito. Sabi sa akin sa toilet daw eh. Ah, dito yata.
Ah, may sinabi sa akin dito ano eh. Mahirap buksan. Ah, makasira na to. Ah. Okay naman. Eto, kitchen faucet. Alam mo yung style niya pag ganyan kaluwag. Ano to? Nailaw? Pag ganyan, luwag, di ba?
Sa baba.
Sa ilalim yan, may ano yan. Dapat may merong, dapat may clip yan rin sa ilalim. Ah, ilaw mo ko. Ugay mo nga rin. Shit. Oh, teka lang.
Nakataas.
Ah.
Ay, bintana.
Alin?
Ayun, tingnan mo dun.
Ah, hindi. Screen lang yan. Pwedeng ano yan. Pasok nga sa loob rin. Tulak mo. Papalit kami ng screen ng ang tawag rito. Teka rin. Tumabi yata ito. Ah, sige. Papalipit eh, no?
Yeah.
Oh, masira mo uli yung nilalagay mo.
Babaon lang pa.
Ayaw umandar. Masyado siguro malaki, no?
Hmm.
Anyway, uh, gawin ko na itong nandito mga dre, no? Kasi dito naman, ito man ang problema ko. Check. Ayan, o. Hindi na namin naipakita sa inyo mga dre, pero nagawa naman namin yung ginagawa namin. Nahigpitan ko yung gripo, nagawa yung screen, yung bintana hindi namin naipakita pero nagawa rin yun mga dre, no? Ngayon naman, <laughs> wala kaming tubig sa bahay na naman, no? Kaya bibili uli ako ngayon mga dre, no? Buti nga, kasama ko to ngayon, eh, di ba? Maxi lang ang ano, ang inaabot ng alas otso, alas nuwebe pag Sabado at Linggo. Yung Walmart, sarado na yan. Rain, pag dumuduty ka, anong ginagawa mo dito? Saan? Mga frozen? Mga pizza? Kabilaan? Itong, itong aisle na to, sa'yo? Ah, ganun ang duty? Ano pagbago yung mahirap sa'yo? Pagbago ka?
Pagbago, doon ka sa unahan sa mga
Baka may sale na ano. Na manok. Eto rin, oh. Naka-sale, oh. Ay, hindi. Mahal din, eh. Tingin tayo ng sale at makatipid-tipid. trese. Mura kaya yan? Dalawang kilo. Naisip ko kung mura yung ano eh. Ganyan, oh.
Di ako ba?
Nung, nung nakaraan, nakabili ako ng ano eh. Ng dalawang piraso. Dalawang piraso, katorse. Eh, samantalang ang binibili ko dati, parang isang piraso, katorse. Baka may nakasale na uling ano. Ano bang tawag rito? Yung ribs, nung nakaraan, may nakasale na ribs. Kumuha ako eh. Ano ba yung nakasale doon sa dulo rin? Nakita mo? Dito. Ah, mga beef. Kailangan ng ano eh. Galingan ng pamimili mga dre, no? Dahil masyado nang mahal ang ano. Ang mga bagay-bagay. twenty. Dollars isa.
Ilang kunin mo?
Pwede na yun, tatlo lang, no? fifteen dollars na eh. Yung masarap. May cheddar cheese. Ocho pala to. <laughs> Ocho, anim na piraso. Daming ano. Daming iba't ibang klase ng pagkain. <laughs> Keso, keso. Ito masarap to rin eh. Papapakin mo lang.
Merci d'avoir utilisé les caisses libre-service.
Sa ilalim.
Merci d'avoir utilisé les caisses libre-service.
Kailangan ilagay mo yan doon, Rain. Yung orange.
Okay na.
Ah, ayos ah. Kasi minsan kailangan mo timbangin eh. Magkano lahat?
twenty-seven.
twenty-seven?
Hmm.
Makatipid tayo kasi mura-mura yung tubig. Tapos siya. Okay, napakatagal na nito nung ginawa ko. Yan pala yung ginawa ko. Diba? Okay din naman. Pwede na. Ngayon lang ako babalik para tapusin to. Nilagyan ko ng transparent. Okay naman. Merienda time, mga dre. Napanood ko yung video ni Atoy Sulit. Atoy Sulit, shoutout sa'yo. one forty something lang yung gasolina sa kanila, mga dre, no? Dito sa amin eh, one seventy-three, oh. Nga pala, shoutout. Shoutout, Ate Wanel, Kuya Roland. Shoutout sa inyo. I miss you. Tinatanong pala ni Jeremy kung napirmahan mo na ba yung sinend sa'yo?
Ano?
May sinend sa'yo, pipirmahan mo? May binigay sa'yo?
Ito na ako na. Sinend, sinend na na, sabi ng H R na, send na daw.
Sinend mo na sa kanya? Ah, sinend mo sa H R?
Binigay ko sa kanya, tapos sinend niya sa H R.
Mm, okay.
So, okay na daw.
Hanggang kailan yung kontrata?
Ha?
Hanggang kailan? Kontrata ba yon?
Wala pang sinabi sa akin, sabi lang na-receive daw eh. Tanungin ko.
Nabanggit ko ba mga dre na ano? Ah, tawag dito? Hanggang summer ka daw, di ba? Summer. Summer lang siya mag-work sa amin mga dre, no?
Hindi, August ata.
Hanggang August. August, ano, last week?
Hmm.
My friend, take!
No, no, just one, this one.
Eto mga dre, napaka, napakaswerte ko rito sa totoo lang. Nung nawala yung lisensya ko, siya yung, no problem my friend. Siya yung nakapulot mga dre, no? Siya yung nakapulot ng lisensya ko eh, nung nawala. Siya yung nakapulot ng lisensya ko. Siya yung kumatok sa amin nung ano, nung anong tawag dito, nung nasusunog yung, eto yung katabing bahay mga dre, no?
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
Ayun nga mga dre, no, sabi ko rin na kumbaga, yung pagkakataon ba, nakapagtraba-, makapagtrabaho siya sa school, tapos makilala ba siya doon para kung sakali ka ako kung may hiring, baka pwede na siya mag-apply, di ba?
Wanna stay, even if we run late. Morning, let's take time. Everybody needs a break, like sometime.
At least may advantage na siya kasi nagtrabaho na siya ron, kilala na siya.
I wait for just an hour more.
Yung ganun mga dre.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.